Hello, mga kababayan! Eto na naman kami. Naglalakad. Ayan po yung mga kaibigan, ayan po yung mga kasamahan ko. Tingnan yung mga kasamahan ko. Ganyan yung mga kasamahan ko. Dami namin. Parang 80 yata kami katao. Ayan. Dami namin. Yan yung view dito. Kahapon, hindi kami nag-ano, nagbungkal ng lupa. May meeting kami kahapon. Ngayon, magbungkal kami o magtabasero kami ng damo. Halos isang taon din kami walang ganito. Kaya dami na kami sa trabaho namin.